So tapos na po tayo sa pagbigay po ng mga antibiotics sa ating mga alagang manok na merong mga sakit tulad ng sipon, pisik, halak, and yung ibang mga manok din po natin dito is meron din po silang mga coryza. So far, yung iba na may mga coryza, mga sipon is okay na po sila. And then meron pa ding iilan dito sa ating mga alagang manok kasi marami din po ito sila. Is meron pa din po silang mga sipon. Tapos may mga iilan na meron pang mga coryza. So this time, yung gagamitin po natin ngayon na antibiotic is ito po yung ambroxitil. So sa mga previous na mga days pa, iba din po na antibiotic yung ginagamit natin. So bakit nga ba iba-iba yung mga antibiotic or anti-infective na ginagamit natin para sa ating mga manok? Isa lang po yung rason po dyan is para hindi po ma-immune yung katawan ng ating alagang manok. So every time na magbigay po tayo ng antibiotic sa kanila. Kasi once ma-immune po yung kanilang mga katawan, so every time na meron silang mga sakit yung ating mga alagang manok, so kahit anong bigay po natin dyan ng gamot, antibiotic, hindi na po tatablan yan. Hindi na po gagana yung mga antibiotic na ginagamit natin. So that's why, kung napapansin po ninyo sa ating mga vlog is iba-iba yung mga gamot, antibiotic, mga vitamins na ginagamit din po natin. So ambroxitil, this is the antibiotic po to siya. So ngayon, ang topic natin is ano po ba yung tamang dosage nitong paggamit ng ambroxitil para sa ating mga alagang manok. So itong ambroxitil is for prevention and also for treatment. So for example, yung gawin lang po natin dito is for prevention lang po siya. Dapat is 1 gallon is equivalent of 5 grams or 1 sachet. So ang gagawin po natin ngayon is for treatment and also for prevention. So gawin po natin ngayon is 1 gallon is equivalent of 2 grams or 2 sachet ng ambroxitil powder. So ang ano naman dito, ang pagbigay ng ambroxitil para sa ating mga alagang manok, dapat magbigay po tayo magsimula sa edad na 3 weeks old above yung dapat bigyan itong ambroxitil. Tapos magbigay tayo ng ambroxitil is hanggang 3 days lang po siya. Kasi meron din pong ibang mga antibiotic na hanggang 5 to 7 days, may iba 3 to 5 days. Pero ito sa ambroxitil na ibigay po natin sa ating mga manok, ito po yung hanggang 3 days lang po siya. So actually kung basahin po ninyo Itong ambroxitil, kung paano ito gamitin, ano yung tamang dosage nito. Actually, pwede nyo basahin din po sa likod ng sachet. So, meron naman siyang mga instruction dyan. At ito po, yung ambroxitil is meron din pong naka-indicate na dito kung para saan ito, anong mga sakit na kaya gamutin itong ambroxitil. But when we talk about sa coryza, hindi ko masabi na ambroxitil ito talaga yung pinaka-specific na gamot para matanggal yung coryza. So ang purpose lang nito sa ambroxitil is to control sa paglala lang ng sakit sa manok tulad po ng coryza. But meron talaga mga specific na mga gamot na mas madali ang paggaling ng sakit ng coryza sa ating mga alagang mga manok. So yun lang. Tapos yung pagbigay natin ng ambroxitil, ako dito is by morning. So yan, pinabigay natin, pinainom natin yung ambroxitil na para sa ating mga manok. And then by hapon naman is nagbigay tayo ng plain water sa ating mga manok. So every time na magbigay tayo ng antibiotic, ng gamot or any mga vitamins, so mas maganda umaga, tapos sa hapon yung plain water. So dapat balance, kung may gamot, meron ding plain water by hapon sa ating mga manok. Kasi yung mga manok kasi is nangangailangan din po ito ng yung plain water yung ating mga manok. Then yung ano nito, itong sa ano, paglagay po natin ng ano, halimbawa itong ambroxitil, dapat ilagay natin na make sure yung kanilang painuman is hindi po siya matamaan ng araw. Dapat hindi po maarawan. Dapat ilagay po natin diyan kung saan hindi po matamaan ng araw, kasi nga instead na ginagamot natin yung ating mga manok para matanggal yung mga sakit, yun pa yung isa sa mga rason kung bakit lumala pa yung sakit ng ating mga manok. So make sure every time magbigay tayo ng plain water, gamot, vitamins, or kung ano pa man. So make sure na hindi po siya matamaan ng araw yung painuman po nila. So disclaimer by the way, ako naman po ay hindi tayo isang veterinarian at hindi din po tayo isang agriculturist po. So all the videos na in-upload po namin dito sa aming channel ay base lamang po yan sa aming mga personal experience. And then about the product na na-mention po namin today is hindi po tayo nag-promote or hindi po tayo nag-endorse po dito. So ang ginagawa lang po natin dito is to share para po magbigay po ng kaalaman sa iba pa na wala pang idea about sa tamang pagbibigay po ng gamot dito sa ating mga alagang mga manok.
So in addition pala no, sa content po natin ngayon, so ako naman is I'm so happy na sa mga previous na mga vlog po natin is meron po tayong nabasa na maganda na mga comments na ito pala yung ginawa po natin ng mga content, ng mga videos about sa pagmamanok. Talagang yung iba, merong natutunan po dito sa ating mga videos. So every time daw na yung mga manok nila merong mga sakit. So itong mga idea po natin kung paano ginagamot yung ating mga manok, once ina-apply po sa kanilang mga manok is may maganda po na resulta. So may maganda na epekto. So hindi ko akalain na every time na gumagawa po tayo ng mga videos is meron po pala tayong natutulungan in a way sa pag-share po natin ng ating mga idea, ng ating kaalaman about sa pag-alaga po ng mga manok. And about naman sa video po natin ngayon or sa topic natin today, if sa tingin nyo na hindi pa klaro sa atin yung explanation ko ngayon, is pwede po kayo mag-comment dyan sa may comment section para at least naman is ma-explain ko pa sa inyo ng mas maayos kung paano yung or tamang paggamit po nitong ambroxitil powder para po sa ating mga alagang mga manok.